Minsan, ang isang salita ay maaaring magpabaligtad sa mundo ng isang tao. Daddy, dalawang pantig na binibigkas ng isang bata sa isang magarbong salu-salo sa hapunan, at biglang napuno ng katahimikan ang silid, lumingon ang mga mata, at isang lihim na nakabaon sa loob ng maraming taon ay nagsimulang malutas. Alam ng sino mang sinubukang itago ang nakaraan, maaaring magtagal ang katotohanan, ngunit nakakahanap ito ng paraan para lumabas, kadalasan sa hindi inaasahang paraan na posible. Ito ang kwento ni Gustavo Almeida, isang milyonaryo na kilala sa pagiging malamig sa negosyo, at si Mariana, ang kasambahay na mag-isang nagdadala ng sikretong mas malaki kaysa sa kanya. Sa pagitan ng mga kristal na baso at marmol na corridors, lumitaw si Lucas, ang nakatagong anak, ang hindi nakikitang ugnayan sa pagitan ng dalawang mundong hindi dapat magkadikit. Ngunit may sariling tuntunin ang tadhana. Kung naramdaman mo na ang pag-ibig at katarungan ay magkasama, kahit na ang lahat ay tila laban dito, ang kwentong ito ay magpapakilos sa iyo. At higit pa, iisipin ka nito kung ano talaga ang mahalaga. Manatili sa akin hanggang sa wakas, dahil ito ay hindi lamang isang kwento ng pagkaama na inihayag, ngunit ng sakripisyo, pagtagumpayan, pagtanggi, at isang pagtubos na walang nakitang darating. Si Gustavo Almeida ay ang uri ng tao na naguutos ng paggalang nang hindi kinakailangang magsalita. Isang matagumpay na negosyante sa São Paulo, nagtayo siya ng isang imperyo sa industriya ng konstruksyon at kasama nito, isang hindi matitinag na imahe ng kontrol, kapangyarihan at prestihiyo. Napapaligiran siya ng mga tagapayo, mga kontratang milyon-milyong dolyar at mga kaakit-akit na partido kung saan ang bawat detalye ay kinakalkula upang ipakita ang kanyang kadakilaan. Ngunit ang walang nakita sa likod ng mga kurtina ng mansyon ay ang karupukan ng isang buhay kung saan ang lahat ay hindi nagkakamali maliban sa kanyang puso. Sa kabilang bahagi ng kwentong ito ay si Mariana, isang simple, malambot na babae na may maasikasong tingin. Isang katulong sa mansyon na iyon sa loob ng maraming taon, alam niya ang bawat sulok ng bahay tulad ng likod ng kanyang kamay. Hindi lang siya isang empleyado, siya ang tahimik na presensya na nagpapagana sa lahat, ngunit hindi napapansin. Palaging maingat, laging matatag, nagtago siya ng isang lihim sa kaloob-looban na maaaring baligtarin ang mundong iyon. Ang kanyang pinakadakilang pag-ibig at ang kanyang pinakamalaking takot, ang anak na pinalaki niya sa likod ng bahay. Si Lucas, 5 taong gulang pa lamang, ay isang matamis, mausisa at masiglang bata.
Anak ni Mariana, at ang kakaunti ang nakakaalam, anak din ni Gustavo, ang bunga ng isang maikling nakatagong relasyon, ipinanganak sa isang sandali ng kahinaan at hindi nabunyag dahil sa takot. Sa bawat tawa ng batang lalaki sa bulwagan ng mansyon, ramdam ni Mariana ang sakit sa kanyang puso. Dahil habang sa iba ay anak lang siya ng kasambahay, alam niyang higit pa ito, anak ng amo. Ito ay dapat na isa lamang sa mga gala dinner kung saan ang ningning ng mga chandelier ay naghalo sa tunog ng mga pilak at ang matalas na pag-uusap ng mga dakilang pangalan ng mga piling tao sa Sao Paulo. Si Gustavo, gaya ng nakasanayan, ang sentro ng atensyon, kumpiyansa, napapaligiran ng mga kasosyo sa negosyo at mga politiko nang hindi inaakala na ang gabing iyon ay magiging hindi karaniwan. Habang tumutunog ang mga kristal na baso at sumasayaw ang mga waiter sa pagitan ng mga mesa, umalingawngaw ang isang pares ng maliliit na sapatos sa silid na sinira ang protokol na may kawalang kasalanan na hindi nahulaan ng sinumang milyonaryo. Patakbong pumasok si Lucas, lumiwanag ang mukha niya sa kuryosidad at nagniningning ang mga mata sa pagmamahal. Walang naghihintay sa kanya doon at saglit na huminto ang kakulitan. Dumiretso siya kay Gustavo, hindi pinansin ang nagulat na mga tingin at hinawakan ang kanyang kamay na may disarming sweetness. Parang kidlat ang boses ng bata. "Daddy, paglalaruan mo ba ako pagkatapos ng hapunan?" Ayan na. Ang ipinagbabawal na salita ay sinabi at wala nang magiging katulad muli. Mabigat ang katahimikan sa loob ng silid na pati ang pag-iingay ng mga kutsara ay tumigil sa hangin. Naramdaman ni Mariana na maingat na naglilingkod sa likuran, ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Muntik nang mahulog ang plato na hawak niya. Ang ilang taon niyang sinusubukang iwasan ang pag-aaway sa pagitan ng dalawang mundo ay nangyari sa hindi maiisip na sandali. Si Gustavo, namumutla at hindi tumutugon, ay nakatitig sa bata na parang nakakita ng multo. At alam ni Mariana sa pagtibok ng kanyang puso, wala nang paraan para itago pa ito. Ang lihim ng pamilya na sinumpaan niyang protektahan sa sarili niyang buhay ay mayroon na ngayong pangalan, mukha at boses. Hindi naging madali ang buhay ni Mariana. Ipinanganak sa kanayunan ng Minas Gerais, lumaki siya sa pagitan ng mga sakripisyo at pag-asa, natutunan mula sa murang edad na ang mundo ay hindi palaging patas sa mga ipinanganak sa simpleng buhay. Habang naglalaro ang ibang mga bata, tinulungan niya ang kanyang ina na manahi, naglinis ng mga bakuran at nagtitinda ng mga delicacy para pandagdag sa kita ng pamilya. Ang babaeng ito, na ngayon ay naglilinis ng mga kristal na chandelier, ay pinanday sa apoy ng pangangailangan at nagdala ng lakas na walang nakita sa ilalim ng uniporme ng kanyang kasambahay. Pagdating niya sa São Paulo, isa lang siya sa libu-libong kabataan na naghahanap ng panibagong simula. Hinarap niya ang mga linya, pagtanggi, nakibahagi sa isang silid sa mga estranghero at natulog sa manipis na mga kutsyon. Hanggang sa lumitaw ang isang bakante sa mansyon ni Gustavo Almeida. Doon, sa mga pinakintab na marmol at pelos na sofa, pakiramdam niya ay wala siya sa lugar noong una. Parang isang taong pumapasok sa isang palasyo ngunit alam niyang nasa likod ng mga eksena ang kanyang lugar. Ngunit si Mariana ay palaging nakatuon at ang kanyang kakayahan sa lalong madaling panahon ay naging isang mahalagang kog sa makinarya ng marangyang bahay na iyon. Sa ganitong kapaligiran ng mga pagpapakita sa pagitan ng isang partido at isa pa na ang isang maikling ipinagbabawal na relasyon ay nagpabago sa kanyang buhay magpakailanman. Siya at si Gustavo ay nasangkot sa panahon na pareho silang marupok sa damdamin. At mula sa pagtatagpong ito, ipinanganak si Lucas, ang nakatagong anak, ang ugnayan sa pagitan ng dalawang mundo. Sa takot na matanggal sa trabaho, hindi sinabi ni Mariana ang totoo. Pinalaki niya ang bata sa katahimikan, sa buong pagmamahal na mayroon siya, kahit na alam niya na ang kanyang ama ay nakatira lamang ng ilang metro ang layo. Ang kanyang pinakadakilang pag-aari ay ang kanyang pinakadakilang sikreto. Bata pa lang si Lucas, pero matalas ang sensitivity niya. Hindi niya maintindihan kung ano ang naghihiwalay sa kanyang buhay sa mga batang nakadamit ng maayos na tumatakbo sa mga pasilyo ng mansyon, ngunit pakiramdam niya ay may kakaiba. Unti-unti niyang pinagmamasdan si Gustavo ng mas malapit, ang kanyang mga kilos, ang paraan ng kanyang paglalakad, ang tono ng kanyang boses. May kung anong nagpakilos sa kanya, parang kinikilala ng kanyang puso ang hindi pa rin maipaliwanag ng kanyang mga mata.
Ang koneksyon, kahit na hindi nakikita, ay totoo. Nagsimulang kumalat ang mga bulong sa mga empleyado. Isang waitress ang nagkomento, "Napansin mo ba kung gaano kamukha ng batang yon si Mr. Gustavo?" At hindi nagtagal ay mas maraming tao ang nagsimulang makapansin. Imposibleng baliwalain ang pagkakahawig ng milyonaryo at ng anak ng dalaga sa kanyang mga mata, sa paraan ng kanyang pagngiti, maging sa paraan ng kanyang pagkrus ng kanyang mga braso. Ang dati ay isang palagay lamang ay naging buzz sa mga pasilyo na nagdulot ng lalong mapanganib na mga hinala. Ang isang taong ayaw nito ay si Rogerio, ang supervisor ng mansyon. Mahigpit, kahina-hinala, at may halos militar na pakiramdam ng hierarchy, sinimulan niyang bantayang mabuti sina Mariana at Lucas. Para sa kanya, ang pagkakalapit na ito ay hindi lamang hindi nararapat, ito ay banta sa kaayusan ng lugar. Sa mapagbantay na mga mata at matatag na paninindigan, hindi nag-aksaya ng panahon si Rogerio sa paglilinaw na anumang pag-uugali sa labas ng lugar ng empleyado ay haharapin ng malupit. Naramdaman naman ni Mariana na lumalapit na ang silong. Sa isa pang gala night na ang mansyon ay lumiwanag na parang isang tunay na palasyo, ginawa ni Mariana ang palagi niyang ginagawa. Naglingkod siya ng may gilas, nang hindi napapansin. Ngunit si Lucas, na hinimok ng kawalang kasalanan at ang pagnanais na mapabilang sa mundong iyon, ay nakatakas sa mga koridor at muling nagpakita sa ballroom. Nagtawanan ng mga bisita, nag-ihaw, nag-usap ng mga kontrata. Hanggang sa lumitaw ang bata sa tabi ni Gustavo, hinihila ang kanyang manggas sa kanyang karaniwang tamis. "Hi, Tito. Pwede mo ba akong paglaruan pagkatapos ng party?" Tumigil ang oras. Tumigil ang pagtawa, lumingon ang mga mata at natigilan si Gustavo. Bumangon ang hiya sa kanyang mukha na parang biglang apoy. Mariana, nang mapagtanto ang eksena, ibinagsak ang lahat at tumakbo kay Lucas, sinusubukang baguhin ang sitwasyon. Ngunit huli na, sa tuyo at malamig na boses, yumuko si Gustavo at nagsabi, "Hindi mo ako ama, wala akong halaga sa iyo." Sila ay mga masasakit na salita, ibinabato na parang mga bato, at nahulog sila sa puso ng bata na parang gumuho ang mundo. Naramdaman ng buong kwarto ang impact. Hinawakan ni Mariana ang kanyang anak sa kanyang mga bisig, sinusubukang protektahan ito mula sa malupit na tingin at muffled giggles. Si Lucas, na may luha sa kanyang mga mata, ay bumulong sa nanginginig na boses: "Pero pakiramdam ko siya nga, Mommy." Iyon ay sobra para sa kanya. Parang naubos lahat ng lakas na naipon niya sa paglipas ng mga taon doon. Ang isang lihim lamang ng pamilya ay naging, sa harap ng lahat, isang pampublikong kahihiyan. Mula sa sandaling iyon, ang pagtatago ng katotohanan ay magiging mas mahirap at mas masakit. Si Juan, ang personal na katulong ni Gustavo sa loob ng mahigit 20 taon, ay hindi masyadong madaldal, ngunit naobserbahan niya ang lahat. Loyal sa amo, kilala niya ang backstage ng mansyon na iyon na walang iba. Matapos ang iskandalo sa hapunan, sinimulan niyang bigyang pansin ang mga detalye na dati niyang binaliwala. Ang paraan ng paglalakad ni Lucas, ang ekspresyon kapag ngumiti siya, ang pag-usisa sa kanyang mga mata. Hindi iyon nagkataon. Ito ay pamilyar. Ito ay tulad ng nakikita ang batang Gustavo, taon na ang nakalipas, na sinasalamin sa maliit na larawan. Isang araw, habang inaayos ang mga lumang file sa opisina, nakita ni Juan ang isang family photo album. Naroon ang batang Gustavo na may ganun ding kislap sa kanyang mga mata na mayroon si Lucas. Isang panginginig ang dumaloy sa kanyang gulugod. Pagkaraan ng mga araw, nakakita siya ng isang photo frame na may larawan ni Lucas noong bata pa siya na nakatago sa silid ni Mariana. Ang kanyang pagdududa ay naging paninindigan. Ang batang iyon ay hindi lamang anak ng dalaga. Anak siya ng amo. Ngunit alam ni Juan na kailangan niya ng higit pa sa mga hinala. Hinanap niya ang mga record ng kumpanya, nag-cross-reference ng mga petsa, at naalala na natanggap si Mariana sa ilang sandali matapos maglakbay si Gustavo sa kanayunan. Ang lahat ay magkatugma. Hindi na niya ito mapapansin. Buong tapang at paggalang, hinanap niya si Gustavo at tinanong ang tanong na umaalingawngaw sa kanya. "Sir, ang bata, anak mo ba siya?" Noong una, natawa ang negosyante, ngunit hindi nagtagal ay nawala ang tawa. Sa unang pagkakataon, nakita ni Juan ang isang bagay na bihira sa mata ng milyonaryo, pagdududa. Si Gustavo ay hindi isang taong sanay mawalan ng kontrol. Ngunit pagkatapos ng pakikipag-usap kay Juan, isang bagay sa loob niya ang nagsimulang gumuho. Ang mga salita ng katulong ay umalingawngaw sa kanyang isipan. Ang katotohanan kung minsan ay nasa harapan natin. Hindi na siya makalakad sa mga bulwagan ng mansyon Nang hindi naaalala ang bata, nang hindi naramdaman ang discomfort na tanging konsensya lang ang nagdudulot. Noon niya napagdesisyonan na tawagan si Mariana para sa isang pag-uusap na hindi na niya maaaring ipagpaliban. Tense ang atmosphere sa opisina. Pumasok si Mariana na nakayuko ang mga balikat at ang bilis ng tibok ng puso. Hindi pa siya tinatawag doon dati. Direkta ni Gustavo, "Gaano ka na katagal nagtrabaho dito? Ilang taon na si Lucas?" Ang mga tanong, bagamat simple, ay nagdala ng napakalaking bigat. At pagkatapos ay dumating ang huling suntok. "Anak ko ba si Lucas?" Sinubukan ni Mariana na sumagot, ngunit hindi lumalabas ang kanyang boses. Hanggang sa lakas ng loob na may luha sa kanyang mga mata at mabigat na puso, sinabi niya, "Oo, Ginoo, anak mo si Lucas." Ang sumunod na katahimikan ay ganap. Sumandal si Gustavo sa kanyang upuan, inilagay ang kanyang mga kamay sa kanyang mukha at nanatiling ganoon sa loob ng ilang segundo, sinusubukang iproseso ang lahat. "Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin?" Tanong niya sa mas nakakatawang tono kaysa sa naisip ni Mariana na marinig mula sa kanya. "Natatakot ako, natatakot na matanggal sa trabaho, natatakot na tanggihan mo siya." Ang pag-amin ay dinisarmahan ang negosyante at sa unang pagkakataon nakita niya ang lampas sa empleyado. Nakita niya ang isang ina. Nakita niya ang babaeng nagpalaki ng kanyang anak na mag-isa. "Ito ay nagbabago ng lahat," sabi niya, at sinadya niya ang bawat salita. Sa mga araw kasunod ng paghahayag, si Gustavo ay hindi na katulad. May nabasag sa loob niya. O marahil sa wakas nabuksan. Ang negosyante na sanay sa mga numero at layunin ay sinusubukan ngayon na maunawaan ang katahimikan ng isang anak na lalaki na palaging malapit ngunit hindi nakikita. Nagsimula siyang maglakad-lakad sa mga hardin ng mas madalas na pinagmamasdan mula sa malayo ang batang iyon na hanggang kamakailan ay anak ng dalaga. Ngayon alam na niya, siya ang kanyang anak. Lalong nagsalita si Blood. Si Lucas naman ay nagpatuloy sa paglalaro ng mag-isa, ngunit may kakaibang hitsura, mas kahina-hinala, hindi gaanong panaginip. Hanggang isang maaraw na umaga, habang nagtutulak siya ng mga laruang sasakyan sa ilalim ng puno, lumapit si Gustavo. Umupo siya sa tabi ng bata at nang walang anumang seremonya ay nagtanong, "Maaari ba akong makipaglaro sa iyo?"
Natahimik si Lucas ng ilang segundo. Pagkatapos ay iniabot ang isa sa mga laruang sasakyan na may mahiyain na mga kamay. Ito ay maliit, ngunit ito ay lahat. Doon, sa simpleng kilos na iyon, isang tulay ang isinilang. Pinagmamasdan ni Mariana ang lahat mula sa malayo, mula sa balkonahe sa likod, na may luha sa kanyang mga mata. Ang hindi niya pinangarap ay nangyayari sa harap niya. Ang mag-ama na naglalaro ng magkasama, nagbabahagi ng sandali ng tunay na koneksyon. Walang pagsasalita, walang pagpapatawad na inihayag, presensya lang. At kung minsan, iyon lang ang kailangan ng isang bata. Si Gustavo ay gumagawa ng kanyang mga unang hakbang, hindi bilang isang negosyante, ngunit bilang isang ama. At iyon, para kay Mariana, ay isa ng tahimik na tagumpay. Pagkalipas ng ilang araw, gumawa si Gustavo ng isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Sa isang formal na tanghalian sa mansyon, kasama ang malalapit na kaibigan at mga direktor ng kumpanya, niyaya niya sina Mariana at Lucas na maupo sa main table. Nag-alinlangan si Mariana, naghinala, ngunit ang kumpanya ni Gustavo at sa unang pagkakataon, maligayang pagdating, tinitigan siya. "Ikaw ang nanay ng anak ko. Ngayon sabay tayong magtanghalian. Bilang isang pamilya," aniya, sa harap ng lahat. Natahimik ang silid at iba-iba ang mga reaksyon. Habang ang ilan ay nag-ihaw na may mga ngiti, ang iba ay halos hindi maitago ang kanilang pagkamangha. Si Mariana, na nakasuot ng simpleng uniporme, nakaupo sa tabi ng milyonaryo, ay isang kaibahan na lumabag sa protokol. Si Rogerio, ang supervisor na laging itinataguyod ang hierarchy na parang sagradong batas, ay minamasdan ang lahat sa sulok ng kanyang mata, nakakuyom ang kanyang panga. At pagkatapos ay dumating ang anunsyo na nagtanggal ng anumang pag-aalinlangan. "Ito ang aking anak si Lucas. At ito si Mariana, ang babaeng nagpalaki sa kanya ng may tapang at pagmamahal." Ang toast ay hindi maiiwasan. Ang paghahayag hindi maibabalik. Isa itong makasaysayang sandali sa mansyon na iyon. Ang anak ng amo na dating nakatago, napahiya, pinatahimik, ay nakilala na ngayon sa harap ng mga piling tao. Ang sikreto ng pamilya ay naging isang inihayag at ipinagdiriwang na katotohanan. Para kay Gustavo, ito ay higit pa sa isang simbolikong kilos. Ito ay isang pagbagsak ng mga pader. Para kay Mariana, ito ang pagpapatunay ng bawat nakatagong luha at bawat gabing walang tulog. At para kay Lucas, kahit hindi maintindihan ng lahat, ito ang simula ng pagkakasundo ng pamilya na magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Matapos ang pagkilala sa publiko, ang buhay sa mansyon ni Gustavo Almeida ay hindi na bumalik sa dati.
Si Lucas, na dati nang itinuring na anak ng dalaga, ay nagsimulang makita sa ibang liwanag. Tiniyak ni Gustavo na isama siya sa kanyang gawain. Kumuha siya ng pribadong tutor, dinala ang batang lalaki sa mga maingat na kaganapan at nagsimulang unti-unting ipakilala siya bilang tagapagmana. Ito ay hindi lamang isang kilos ng pagmamahal. Ito ay isang paradigm shift. Ginagampanan ng milyonaryo ang kanyang tungkulin bilang ama ng may pananalig. Dahil sa inspirasyon ng lahat ng nakita niyang pinagdaanan ni Mariana, inilunsad ni Gustavo ang Proyekto Esperanza, isang social initiative na naglalayong suportahan ang mga solong ina na nagtatrabaho sa mahihirap na kondisyon tulad niya. Nag-aalok ang proyekto ng daycare, pangangalagang medikal at suportang pinansyal. Ito ang kanyang paraan ng pagbabago ng pagkakasala sa pagkilos at paggawa ng kanyang sariling kwento bilang isang halimbawa ng emosyonal na hustisya at pagtagumpayan. Ito ay higit pa sa kawanggawa. Ito ay reparasyon. Ito ay kamalayan. Ito ay pagtubos. Si Mariana naman ay nagsimulang tratuhin ng may paggalang sa loob ng mansyon. Nagkamit siya ng mas magandang kondisyon sa pagtatrabaho, higit na privacy at pagkilala. Ngunit, higit sa lahat, nagsimula siyang maglakad ng nakataas ang ulo. Ang babaeng kanina ay nakatago sa mga sulok ay nakita na ngayon bilang isang taong nanalo sa pag-ibig, hindi katayuan. Si Lucas, ang kanyang anak na matagal nang nakatago, ngayon ay malayang ngumiti sa mga pasilyo na kanina pa niya tinatahak ng tahimik. Ang pagbabago sa kanyang buhay ay konkreto, ngunit malalim din ang simboliko. Ang kwento nina Gustavo, Mariana at Lucas ay isa sa mga nagiiwan ng marka, hindi lamang sa mga nabuhay nito, kundi sa mga nanonood nito. Ipinapakita nito na ang pagmamahal ng isang ina ay kayang tiisin ang bigat ng isang lihim sa loob ng maraming taon at ang katotohanan, kahit na naantala, ay laging nakakahanap ng paraan upang mamulaklak. Si Mariana ay lumaban mag-isa, tahimik, ngunit hindi siya tumigil sa paniniwala. At nang tumalikod ang mundo, ang inosenteng tingin ng isang bata ang nagbigay liwanag sa lahat. Isang simpleng salita, "Daddy." Natuklasan ni Gustavo, ang malamig at mapagkwentadong milyonaryo na may mga kayamanan na hindi masusukat sa bilang. Ang tunay na kapangyarihan ay nakasalalay sa pag-amin ng mga pagkakamali, paghingi ng kapatawaran at pagmamahal kahit na huli na. Ang kanyang pagbabago ay hindi lamang bilang isang ama, kundi bilang isang lalaki. Natuklasan niya na sa likod ng bawat istrukturang panlipunan ay mayroong isang emosyonal na katotohanan. Walang sino man ang sapat na malaki para hindi nangangailangan ng isang pamilya at walang masyadong maliit para hindi karapat-dapat na mahalin. At Lucas, ay Lucas, ang inosenteng bata na naglakas loob na sabihin ang kanyang isip kahit na hindi nauunawaan ang pang-adultong mundo sa kanyang paligid. Ipinapaalala niya sa atin na kung minsan ang kulang sa atin ay ang lakas ng loob na sabihin ang halata. Ang nabunyag na sikreto ay hindi sumisira sa pamilyang iyon. Ito ay muling itinayo. Binago nito ang sakit sa pagmamahal, pagtanggi sa pagtanggap, at katahimikan sa pag-asa dahil sa huli, hindi ito tungkol sa katayuan o hitsura. Ito ay tungkol sa pag-ibig at kung ano ang pipiliin nating gawin dito. At ikaw, tumigil ka na ba para isipin kung gaano karaming katotohanan ang tinatago ngayon dahil sa takot? Ilang Mariana ba ang nariyan, nagdadala ng bigat ng isang lihim na mag-isa habang pinalalaki ang mga anak ng may tapang at dignidad? At ilang Gustavo na labis na nag-aalala sa hitsura at katayuan, ang nakakalimutan na ang pinakamalaking pamana na maiiwan nila ay ang pag-ibig na inaalok nila. Marahil ay may kakilala ka na dumaranas ng katulad na problema. Marahil ang kwentong ito ay naantig sa loob mo. Kaya iniimbitahan kita, ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangang makarinig nito ngayon. Maaring ito ay isang malayong ama, isang mandirigmang ina, o kahit isang taong nawalan ng tiwala sa emosyonal na hustisya. Dahil kung minsan, ang kailangan lang natin ay isang kwentong tulad nito para ipaalala sa atin na ang tunay na pag-ibig laging nakakahanap ng paraan. Kung naantig ka sa kwentong ito, iwanan ang iyong gusto, buhayin ang kampana at mag-subscribe sa channel para hindi mo na palalampasin ang mga susunod. Dito, makakahanap ka ng mga tunay, nakaka-inspire na kwentong puno ng pagtagumpayan para maantig ang iyong puso at ipaalala sa iyo na sa huli, ang katotohanan ay laging nagpapalaya sa iyo. At sabihin sa akin sa mga komento, gagawin mo rin ba ang katulad ni Mariana o sasabihin mo sa kanya ang lahat mula sa simula? Mag-usap tayo sa comments.